Inay. At ito naman, si Nanay Inday.
Salamat, Will.
Nanay Inday, bate!
Hello, Kuya Will!
Doon po yung camera, ayan.
Magandang hapon po.
O, ayan, bumati kayo sa camera, sa kanila.
Magandang magandang hapon dyan sa mga taga-Bohol, yung kamag-anak ko dyan. Ma, pasensya naman, hindi ako nakarating yung huling burol na Auntie Ina. Pasensya na. Pumila ako sa Wowowin.
A- a- ano?
Pagkakataon ko na ito.
Sinong namatay?
Tiyahin ko po.
So, pumila kayo sa wow.
O, nung araw po na yon, huling lamay niya.
Oh.
Pero mas pinaburan ko pong pumila para po.
Pinili. Naku, baka multuhin kami niyan.
<laughs> Kuya Will.
<laughs> Biro lang na hindi. O sige, tuloy niyo nga.
At saka yung anak ko dyan sa Taiwan, nak, alagaan mo sarili mo kahit nagtatrabaho ko dyan, malayo ko sa amin. Mahal na mahal ka namin, ingatan mo sarili mo dyan.
Ilan ba anak niyo, Nanay Inday?
Sampu po.
Sampo. Okay, so sampo.
Opo.
Ngayon, kailan kayo mga anak?
Hindi.
Ah, hindi ba kayo buntis?
<laughs> Kuya Will, wala.
Akala ko nga. Akala ko buntis kayo ngayon.
<laughs>
Sabi ko, ingatan niyo kayo mag-perform. Hindi kayo buntis.
Ito po yung ebidensya ng sampo, Will.
Ah, baka may naiwan ah.
Opo.
<laughs> Ano, pati yung retrato, yung mga retrato, ito.
<laughs>
Okay, tingnan natin. O, ito si, ay, mga anak niya. Ayan, tingnan natin, oh. Ooh, happy pa. Ba, may nakagraduate na. May nakatoga.
Will, ito po yung pahabol, yung sampang-sampo.
Oh, cute naman.
<laughs>
<laughs> O, di ba? Nakakatawa. Wow. Ito yung mga anak nyo, mga mahal nyo sa buhay. Ito sila.
Opo.
Bakit naging sampu anak nyo?
Walang family planning, sir. Tapos labing-labing. Away, labing. Opo.
Maganda yun, ang pag-aaway.
<laughs>
O, di ba? Bati na tayo.
Opo.
<laughs> Pakilala nyo na. Sino nga kasama nyo?
<laughs> Ipinakikilala ko po sa buong mundo ang aking mahal na asawa, si Toto.
Hello.
Ang Toto, mga welcome.
Paring Will, magandang hapon po sa inyo.
O, magandang hapon. Ano gusto sabihin kay Nanay Inday?
Ah, nagpapasalamat ako dahil masipag at matyaga ka na tinulungan mo ako na para maitaguyod natin yung sampu nating mga anak. Nagsikap tayo na mairaos natin yung kanilang kinabukasan, maibigay natin yung para sa kanila. Kahit sa awa ng Diyos, ganito man tayo, mahirap, natagumpayan natin yung para sa kanila, ginawa natin ang lahat na mapag-aral sila, mapagtapos, dahil yun ang ating tungkulin para sa kanila. Paring Will,
Oh.
maraming salamat sa programa mo dahil kung hindi di, dahil dito, hindi kami makarating. Ah, masaya ako at kami dahil sa dami ng nag-audition, napili ang misis ko.
Mm-hmm.
Dahil doon, kaya kami nakarating dito. Maraming salamat.
Salamat. Okay. Nanay Inday, sa iyong mga asawa.
Pa, tiyaga lang tayo hanggang makaraos.
Pagsikapan natin makatapos yung mga bata. Total, nakadalawa naman na tayo. Kunting tiyaga lang. Ako, hanggat may maluluto, magluluto ako para may pang raos sa araw-araw. Yun lang, Kuya Will.
Sa mga anak niyo, Nanay Inday, importante, sa sampu niyong anak. Ito yung camera.
Sa mga anak ko,
Oo, oo. Kasama niyo ba? Ayan si Onyok.
opo, si Jorleme po yung gumraduate ng criminology.
Ay, alika, alika kayo. Iiyak. Oy. Si Onyok, asan? Nyok? Ikaw yon. Umiiyak si Onyok. Si Omar, saka si May. Okay.
Yes, Kuya Will.
Ah, ikaw ba nag-aaral pa, oh?
Graduate na po ng Bachelor of Science in Criminology, Kuya Will.
Woo! Ganda nga. Sige. May gusto ka bang sabihin sa mama mo?
Mama, maraming salamat sa pagtsatsaga sa pagluluto, pagluluto ng almusal, lutong ulam, merienda, tas ilala ko sa mga kapatid ko para lang sa pang-araw-araw na pangtawid sa gutom, pambaon. Maraming salamat, Mama. Mahal na mahal kita, Mama. Maraming salamat sa lahat ng tulong niyo. At sa pag-aaral namin, salamat kay Ku- salamat sa pagpapaaral kay Kuya, sa akin at sa mga kapatid ko. Ayun, nag sa awa ng Diyos, nakagraduate na kami at ngayon, ito na yung panahon para kami naman yung tutulong sa inyo at sa mga kapatid ko. Maraming salamat, Mama, Papa. I love you.
Si, si Omar nakaputi. Ay, nakaputi.
Ma, sa, salamat sa pagtsatsaga sa amin, tsaka sa pagdidisiplina. Salamat sa pagpupuyat para lang para lang sa amin. Yun lang po. Salamat, Ma. Love you.
Okay. Si Omar. Mark? Mark, ma, ba't ka umiyak?
Iyakin ako yun.
Ah, sige, ano gusto mo sabihin kay mama mo?
Huwag kang maingay. Ma, salamat sa lahat. Salamat sa tiyaga, sa sipag. Tapos, salamat kasi kahit kahit may sakit ka, gumagalaw ka. <laughs> I love you, Ma. Yan lang po.
Okay. Sa mga anak niyo, Nay.
Mga anak, hanggat kaya ko, kakayanin ko para lang makaraos kayo sa pag-aaral. Kami ng papa mo. Sana mag-aral lang kayo ng mabuti. Sikapin natin makapagtapos kayo para sa magandang kinabukasan sa hinaharap. Salamat sa pagiging masunuring mga anak, mababait. Mahal na mahal ko kayong lahat.
Oo.
Thank you, Kuya Will.
Hmm. Palapakan natin si Nanay Inday at ang kanyang si Omar, Onyok, si May at si Tatay Toto. Ano